Hello guys, paano mag fill up ng Members Change of Information Form M C I F? So, umpisa, kung alam mo yung Pag-ibig number mo, lagay mo rito. Siyempre, huwag mong kakalimutan basahin yung instruction guys. Kasi nakalagay dyan ay capital letters. Dapat malaking letra ang gagamitin. Lahat. Okay? Pagdating naman dito, check the appreciate box boxes and accomplish only the applicable portion to be changed, updated. Lalagyan mo ng check or X yung, yung sadya mo kung change of marital status, change of address, change of employment details. Sa halimbawa, itong change of marital, yan ang ikisa natin. Pagdating dito, ilagay mo yung last name, yung apelyido mo, yung first name mo, pangalan mo, yung middle name mo. Kung meron kang junior, dito mo ilalagay. Tapos, change of membership category. Kung ito yung, yung, uh, change of membership category ang pinunta mo, ilagay mo rito, from to to. Change correction of name, from to to. Halimbawa, uh, pangalan mo ay Ray. Eh, ang pangalan mo pala ay Roy. Di, ilagay mo dito, Ray to Roy. Ilalagay mo yung pinakatotoong pangalan mo, dito yung mali. Correction of date of birth. Ilagay mo rito yung mali, dito mo ilagay yung tama na kapanganakan mo. Dito naman sa change of marital status, single to married. For married woman naman, uh, ilagay mo use husband surname kasi gagamitin mo yung apelyido niya. Okay? Tapos yung spouse, last name, ang apelyido ninyo, yung first name niya, asawa mo, yung middle name nyo, middle name niya, lagay mo. At yung birth date niya, panganakan. Kung change of address naman ang, ang sinadya mo, ilagay mo yung address mo nung yung permanente na bago, tapos yung present home address, ilalagay mo.
Tapos, huwag mong kakalimutan lagay yung cellphone number mo rito. Tapos, email address. Kailangan yan. Dito naman, uh, kaya di mo nalagyan to guys. Ito, wala na yan. Itong sa employer, kung papal-, ma-change of employment details, kung nagpalit ka, lagay mo yung bagong employer mo rito. Lagay mo rin yung trabaho mo, employment status, date employed, updating of hires, yung mga ano mo, tagapagmana. Bawa, itong last name ninyo, anak mo, o yung middle name nila, tapos yung birthday, tapos yung relation. Siyempre, huwag mong kakalimutan, perma, saka yung pangalan mo, saka yung petsa. At ano ba ang mga requirements? Yan. Nandyan yung mga requirements. Marami yan guys. Ito yung mga ano. Uh, member filing through representative. Yan yung mga ano niya, requirements. Marital, change of marital status, ano, yung mga requirements. Okay, yan. So bago kayo pumunta doon sa Pag-ibig, dapat dala nyo na yan ang mga requirements na yan. Pa-xerox nyo na, kailangan ipa-xerox. Mas maganda, dalawa, para hindi kayo balik-balik. Kung kalilimutan yung I D. So yun lang guys, yung pag-fill up. Ang ilalagay nyo lang naman talaga rito, yung kung ano lang yung sadya ninyo, yung papalitan. Yun lang ang details nilalagay. Okay, madali lang naman to guys kasi mga personal details lang about sa inyo. Okay guys, so yun lang. Thank you.